Paano mag-apply ng new business sa Go Manila? Pindutin ang e-government at piliin ang Go BPLS. Sa transaction type, piliin ang New at pindutin ang Proceed. Fill upan ang business information and registration tulad ng business type, owner's gender, DTI registration number na matatagpuan sa inyong DTI or SEC, at business name. Ang susunod na fill upan ay ang owner's name. Ito ang last name, first name, at middle name, at suffix kung meron. Ang next naman ay ang contact information. Ilagay ang active email address, active mobile number, at telephone number kung meron. Pindutin ang next. Ang sunod naman ay ang business address. Ilagay ang district, barangay, address, at zip code. Tandaan na huwag kalimutan ipin ang address sa mapa. Pagkatapos ay pindutin ang next. Ang susunod naman ay ang business operation. Ilagay ang business area in square meters, number of employee na nakatira sa Manila, kung ilan ang lalaki at babaeng employee, bilang ng van, truck, at motorcycle delivery kung meron. At sunod naman ay ang taxpayer's address. Kung same lang sa taxpayer's address, i-check ang box. Kung hindi, punan ang hinihinging impormasyon. Kung nangungupahan, ilagay ang lessor name at monthly rent. Kung pagmamay-ari, pindutin ang yes at ilagay ang property identification number o tax declaration number.
Kung may tax incentives from any government entity, pindutin ang yes. Kung wala, ay no. Pindutin ang next. Ang susunod ay ang business activity. Mamili kung saang klase ng office. Ilagay ang line of business at halaga ng kapital ng business. Pindutin ang Add Activity at pindutin ang Next. Ang susunod ay ang business requirements. Kung ikaw ang representative, pindutin ang box. Kung ikaw ang may-ari, pumili ng valid ID na ipapasa. I-upload ang mga hinihinging dokumento tulad ng DTI registration at tax declaration. Pagtapos i-upload ang lahat ng kailangang dokumento, ipindutin ang Continue. Reviewin ang mga inilagay na impormasyon. Basahin at tsekan ang Declaration of Perjury. Ito ang magpapatunay na tama at totoo ang lahat ng impormasyong ipinasa. Pindutin ang Preview upang ma-view ang application form at pagkatapos ay i-close. At pindutin ang Submit. Para sa iba pang katanungan, maaaring makipag-ugnayan sa mga sumusunod. Go Cashless! Go Manila!